Good afternoon guys. Ganito ka taas yung ano guys, yung ano na mangga. Yan. Ganito kahirap yung daanan, you know. You know, may namumulot ng mangga. Huling-huli sa C C T V ni Rickman. Yan oh, against the light. Yan, hanggang dyan tayo ibabaw. Yan. Yun oh. Kukuha ulit, ulit si Rickman ng mangga. Yun oh. Tsaka para meron din tayong pang-upload. <laughs> Ay. Pero ma-, ano na lang, mangilan-ngilan na lang, di na ganun, ganun karami. Yun oh. Aakyat na guys si Rickman. Yan oh. Nandito na. Malapit na tayo maging gitna. Ayan. Ayan guys. Nandito na tayo. Nandito na tayo sa mga nasa pangalawang palapag. Si Rickman. Ang lakas ng hangin guys. You know. Nakakatakot, malapit lang yung wire oh. You know. Mga is isang dipa. Ah, wala yata isang dipa. Konti na lang pala ang bunga. Excuse me. You know. You know. Against the light, you know. Yun guys. Yun oh. Pero dabong pa to. May mga ano. May naka katimbre yata na may umakyat. Guys. May naka ano yata, naka may nakamasid, you know. You know, may nakaupo sa ano. You know, may nakaupo sa ilan yan katao. May nakaupo tatlo. May nakatayo isa. Kitang-kita sa C C T V ni Rickman, lumakad yung isa. Isna, parang sniper si Rickman ah. Yun oh. Di ko na alam paano pabalikin. Ayan. Yan ang natural. Ayan guys, update ko na lang kayo mamaya. Sa ano, pag may makuha na tayo. Ayan si Baba oh.
Ito mga dabong yung iba. Pamiliin ko lang. Yan guys, update mamaya guys. Ito na guys, dugtong sa ano natin, yun oh. Ang lapit na ng mangga. <laughs> Hoy. Yan oh. Nasira yung panungkit namin guys. Kaya ito na lang yung maabot ko. Ang kuhanin ko, yan oh. Oh, yun oh. Yung mga maabot na lang ni Rickman. Yun oh. Pwede pa siguro ayusin yung ano. Ay, ang lapit oh. Ang lapit. Oh, ngayon yung malaki. Ngayon yan. Yan oh, ang dami pa, ang dami pa. Oh. Ang dami-dami guys. Nandito na lang banda, yung doon na ano, kuha na namin. Nakuha ko na yung ano. Meron man mangilan-ngilan. Pero andito talaga ang dami oh. Yun oh. Ang dami guys. Yun, ito talaga abot to. Abot ko to. Yun oh, lapit ng kuryente. Yun oh, kuryente oh. Pero hindi naman yan. Parang, parang uulan na. Paspasan na siguro ni Rickman. Yan guys, dudugtong ka na naman to mamaya. Yung pag nakuha na. Yan. Pag nahahawa ko na. Yan na guys.
Ayun na.
Ang nakuha natin ngayon ni, nakita, ni Rickman. Yan oh. Ito, ito guys, dadalhin sa ano, sa Tacloban. Ito dadagin, dadalhin sa ano, Southern Leyte. Yan ni ni Brother Tindoy Channel, you know. Shout out Ma'am Griselda, uh, Ma'am Eileen, oh. Ma'am Hinopa. You know.
Mangga galing ano yan? Quezon City ha?
Yun, galing pa ng Quezon City. Dadalhin ng Leyte. You know.
Tagalog yan.
Yeah. <laughs> Hi. Yan ito naman uh, sa ano to, kay Bay Laboy, kay Bay Roger.
Mantek.
You know. Yahoo! Sobra isang daan. Ito sobra dalawang daan. Yan oh.
Yan lang yan.
Ay, ito mga isang daan mahigit, mga nasa one fifty. Ito nasa mga eighty.
fifty.
Yan. Ito nasa mga thirty. Yan. Kaya ano yan? Ano yan? Pulutan daw yan ni ni Bay Roger. Shout out Bay Roger. Oh. Yan ah, sangkay. Ayan ah. Hanggang dito lang guys, pakita lang sa inyo yung ano, pasalubong ni brother. Yan.
Mangga.
Inak, ina, umakyat talaga si Rickman ng ano, sadya sa taas.
Ano na kami bukas?
Yan, biyahe na sila ni brother bukas. Happy trip, brother. Iyan oh. Kumusta na lang sa mga mga tugang, mga utod. Ah, mga utod ko sa, sa Leyte. Tanaw na lang mo sa akong video ka. Uy, may nahalo man. Oh, reject man eh.
Hindi, galing na yan doon sa taas.
Reject man eh. Ah,
Ayaw ako lang.
huwag mo na ihalo na.
Binuhos ko lang naman yan.
Oh, huwag mo na ihalo. Doon na lang to kay Laboy. Ay, Laboy.
Yan guys, hanggang dito na lang pasilip sa ating ano, sa ating nakuha. Yan, lalim yan guys. Oh. Oh. Malalim yan. Yahoo, pasalubong. Yan oh, ito. Parang, kuan. Parang di masarado. Yan, ito kay Ate Vergie. Shout out kay Brinya Umpad. Yan, ng Tacloban. Yung kasamahan namin sa ano, sa bahay. Hanggang dito lang guys. Hanggang sa muli. Maraming salamat sa panonood ng aking mga video na wala man lang kalatoy-latoy. Nako po. Yan oh. May dagdag pa tayo na shout out. Uh, shout out kay Hinday Rinrin na ayaw ng mangga at saka papaya. <laughs> Iyan oh. Ma'am Griselda, shout out Ma'am Griselda. Iyan oh. Ang mga panood sa dulo hanggang dulo. Iyon. Ma'am Joy Salim, yun oh. Yan, shout out sa inyo. Teresa Francisco, shout out by Ilimi. Shout out, yun oh. By Bird Sky Top, Looking from D, yun oh. By I C B, kay yo yo yo, yun oh. Hanggang dito lang guys, pasensya na sa mga hindi na shout out. Sa susunod na lang natin na video. Bye-bye!
I'm an icon, man. Damn, my girl about a ten. I should fuck her in a Benz. Yeah. Niggas say they run my.